Kung kaya mong kumanta ng 7 songs a day, pagkakitaan mo na yan. Alamin ang diskarte sa Raket. Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng pwedeng mapagkakitaan? Kung marunong kang kumanta, subukan ang pagiging singer. Ang pagkita ng pera, pasimplehin natin sa raket. Sa bawat okasyon, hindi nawawala ang mga karaoke at kantahan. Ang kailangan mo lang ay singing skills na maaari mong matutunan via singing lessons o posible ring namana mo ito sa iyong kapamilya. Gayun din, kinakailangan mo ng -1 o ang pagkatuto sa pag-play ng musical instruments. Ang gagawin mo lang ay kumanta at mag-gig sa mga restaurant, sumali sa mga singing contest o music composition contest. Ang kitaan dito ay depende sa rate mo, but most likely ang range mo ay around 500 pesos and up. Nakadepende sa estilo ng pagkanta at interaksyon mo sa crowd. Malay mo ang talent mo sa pagkanta ay madiscover at makilala ka pa ng karamihan. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga 'di ba, hindi napupulot ang pera.